Hi mga kabusing, kumusta? Welcome to Ashiya Japan Surplus, Iloilo, Bitoon Jaro Branch. So, marami na tayong mga stock mga kabusing. fourteen feet, sixteen feet, mini dam, closed van. So, ipapasilip ko muna sa inyo yung mga unit na bagong dumating. Then, ah, uh, after one day, mag ngayong December, I mean, ngayong December, mayroon tayong year-end big sale mga kabusing. Yung mga inaantay ng mga customer dyan. Nandito na naman tayo sa year-end big sale mga kabusing. So tara, samahan niyo ako. Ipapasilip ko muna sa inyo yung mga uh, unit na kasama sa big sale.
Hi mga kabusing, so abangan ninyo yung mga prices ng mga unit. Pinasilip ko muna sa inyo kung ano yung mga unit na isasali natin sa year-end big sale mga kabusing. So abangan ninyo, mag-i-upload ko dito sa YouTube also yung mga prices ng mga unit. Kasi marami nag-aabang san, kailan daw yung big sale natin. So mag-start na tayo mga kabusing. December one until uh, December thirty only. So uh, uh, kung may mga time na kayo, so mas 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 early mas okay, at least may may pagpipilian pa kayo ng mga unit, di ba? So abangan ninyo yung mga prices mga kabusing. So please subscribe and uh, like and comment down below kung ano yung mga unit na uh, request ninyo. Thank you.